Welcome back to our channel. So in this video, ituturo po natin kung paano po mag-enroll ng inyong bank account bilang disbursement account sa inyong SSS. So pwede po itong gawin online kapag meron na po kayong account sa member portal ng SSS. Kailangan mag-enroll ng account disbursement sa SSS? Ito po ay para doon na po ihuhulog ng SSS ang inyong loans, maternity or sickness benefit. Kaya kailangan po mag-enroll ng bank account or marami din pong option aside sa bank account po, pwede rin po yung GCash at PayMaya. Pero in this video, yung ituturo lamang po natin ay kung paano po yung pag-enroll ng inyong bank account. So pumunta lamang po sa Google at i-type niyo po ang SSS member login at makikita niyo po itong website ng SSS. So i-click niyo po yan at maaari na po kayong mag-login. So hindi po ito po pwedeng gawin sa SSS mobile app. Kaya pumunta po kayo ng browser, kahit na anong browser sa Google, or kapag nasa laptop po kayo po, pwede rin sa Mozilla Firefox or Internet Explorer. So mag-login na po gamit ang inyong user ID at password para makapag-login. So kung wala pa po kayong account sa SSS Member Portal, manood po ng video kung paano po gumawa ng account. So same pa rin po yung papasukan na website dito po sa member.sss.gov.ph at i-scroll niyo po pababa at ito po yung makikita ninyo, yung i-click niyo po itong register. Diyan po kayo magre-register para magkaroon po ng online account. So syempre para sa mga nakaregister na, so sign in na po. At pagka-open nga po ng inyong account ay pumunta lamang po dito sa services. I-click po itong services. Makikita niyo po dyan, merong disbursement modules. I-click niyo po yung disbursement modules. So meron pong dalawang options dyan. Merong disbursement account enrollment module at benefit redisbursement module. So i-click po natin itong disbursement account enrollment module dahil mag-e-enroll po tayo ng ating bank account. So pagka-click nyo nga po ng disbursement account module ay ito po yung lalabas. Meron pong lalabas na reminder. So bank account details and mobile number should be valid, active, and should not be among the following. So bawal po yung closed account, dormant account, account name differs from member name. So dapat nga po pala yung pangalan ninyo sa inyong bank account ay same din po ng pangalan ninyo sa SSS. So marami pa pong iba po. Pwede nyo pong basahin lahat ng reminders. Mahaba po itong reminders. Pagkatapos niyo pong mabasa lahat, i-click niyo lamang po itong maliit na box dito. I certify that I have read and understood the foregoing reminders and account enrollment. So makikita niyo po pala dito sa number 6 reminders, po pwede yung coins.ph, po pwede GCash, po pwede rin pong PayMaya. So pagkatapos nyo nga pong i-click itong maliit na box ay i-click nyo na po itong proceed. At ito na nga po yung next na dapat fill upan. So after nyo pong i-click yung proceed, meron na po dito yung, dito po kayo sa enrollment. So itong disbursement account, dyan nyo po makikita yung inyong account na na-enrolled na. So enrollment option, so syempre, dahil yung ituturo nga po natin ay kung paano yung mag-enroll ng bank account. So i-check nyo po itong bank. Kung GCash or any e-wallet naman po ang inyong i-register or i-enroll, ito po yung i-check ninyo.
So pagkatapos nyo nga pong i-check itong bank ay, i-click nyo po itong Select PESONet Participant Name. Type nyo po ang inyong bank name at piliin nyo po. Tapos, disbursement account number. So, syempre, dyan nyo po isusulat ang inyong account number, inyong bank account number. At confirm disbursement account number. So, i-type nyo ulit yung inyong account number. So, pagkatapos nga po niyan, ay meron nga pong kailangan nga pong mag-attach ng supporting document. So, tatlo po yung hinihingi nila. So, yung una ay yung proof of account. So, kapag kinlik niyo po yan, yung proof of account, lalabas po dyan. Maaari po yung screenshot ng inyong mobile banking. Kung meron kayong online mobile banking, screenshot nyo lamang po. So, importante lamang po ay merong account name, account number, and bank name. So, pwede rin pong picture ng inyong ATM card kung mayroong account number at saka pangalan niyo ang inyong ATM card. Maaari din pong humingi ng bank certificate sa bangko, sa inyong bangko. So, i-click nyo lamang nga po itong select document type. So, halimbawa ay picture ng ATM card ang inyong i-upload. So, i-click nyo po ang ATM. Hindi na po natin naipakita yung pag-click dahil nag-screenshot na lamang po tayo ng step by step para mas mabilis po tayo. So, pagkatapos nga po niyan, i-click nyo itong browse file at hahanapin nyo na po yung picture ng inyong ATM card para ma-upload na po. So, take note, yung maximum size nga po pala ay dapat 3 MB lamang po. Kapag lagpas po, kung masyado pong mataas yung size ng inyong picture, po pwede nyo po yung i-compress. Yung file format nga po pala na hinihingi ay dapat naka-JPEG, naka-JPG at or PDF. So, after that, click nyo na po itong ID card or identification document. So, kailangan nyo rin po mag-upload ng isang valid ID. At pangatlo, yung selfie or photo. So, kailangan nga po pala ninyong mag-selfie, hawak ang inyong valid identification card at i-upload nyo po ang inyong picture dyan. So, kapag nakumpleto nyo na pong mag-fill up dito at makumpleto nyo na pong ma-upload yung tatlong supporting documents na hinihingi, so, scroll down nyo lamang po pababa. Meron pong maliit na checkbox na dapat po ninyong i-check dito. I certify that all information and documents provided are true and correct. At pagkatapos nga po niyan ay i-click nyo na po itong enroll.
At hintayin ang email ng SSS kung na-approve na ang inyong documents.
So take note na dapat tama po lahat ng inyong detalye, lalong-lalo na sa bank account number, dahil dyan nga po nila ihuhulog ang inyong loan proceeds at saka mga benefit. So sana nga po ay makapag-enroll na kayo ng inyong disbursement account sa SSS. Thank you for watching. Please don't forget to click the subscribe button for more tutorial videos na maaaring kakailanganin nyo rin in the future.